Hey, kumusta? Welcome ulit sa channel. Aminin na natin, yung habol ka ng habol sa babae, hindi na talaga yan gumagana ngayon. Sa panahon ngayon ng pakikipag-date, yung lalaking palaging available, laging nagme-message, at todo effort para patunayan ang halaga niya, siya pa yung kadalasang naiiwan, na go-ghost o ginagawang kaibigan lang. Bakit? Kasi kapag sobra mong ibinibigay ang atensyon mo, nawawala yung value nito. Mas naa-attract ang babae sa lalaking nagpaparamdam sa kanila ng something. Yung medyo mahirap abutin, yung pinapaisip sila, yung may thrill kasi hindi nila alam ang susunod na mangyayari. Tandaan mo, hindi sa itsura, pera, or status lang umiikot ang attraction. Hindi yan logical, emotional yan. At kung hindi mo alam paano i-trigger ang emotional na paghabol sa'yo, hindi ka niya hahabulin. Pwede ka niyang kausapin, gamitin ang attention mo para hindi siya mainip, o kaya nandyan ka lang just in case. Pero hindi ikaw yung lalaking gugustuhin niyang isipin bago siya matulog. Pero huwag kang mag-alala, hindi ito tungkol sa panloloko o pakitang tao. Ang video na to ay tungkol sa kung paano maging tunay na lalaking pinapansin, nirerespeto, at hinahabol ng babae. Yung lalaki na hindi kailangang magpanggap, pero natural na magnet ng atensyon at desire. Ituturo ko sa iyo ang seven mindset at behavior shifts na sobrang effective ngayon. Mga teknik na babaliktad sa dynamics at ibabalik sa iyo ang control, nang hindi ka nagfe-fake o pinipilit maging iba. Kung ikaw yung tipong palaging nag-e-effort, palaging nauuna mag-message, pero laging nauuwi sa seen, this is for you. Panahon na para baliktarin ang laro. Ito ang blueprint kung paano ka magiging lalaking mapapansin, gugustuhin, at hahabulin niya. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Tara, simulan na natin. Una, maging lalaking hindi siya kailangan. Ang pinakaunang dapat mong baguhin sa mindset mo ay to, hindi mo siya kailangan. Hindi mo kailangan ang attention niya. Hindi mo kailangan ang validation niya. At lalo na, hindi mo kailangan ang presensya niya sa buhay mo. Kapag isang lalaki totoong niyayakap yan, hindi lang sinasabi, kundi talagang pinamumuhay. Nagbabago ang lahat. Tumitigil ka sa kahahabol. Hindi ka na overthink ng overthink. At nararamdaman niya yon. Kasi ganito, babae ay likas na naa-attract sa lalaking kalmado, may focus, at hindi emotionally dependent. Bakit? Kasi bihira yan. Karamihan ng lalaki ngayon ay uhaw sa atensyon. Sa labas, kunwari, confident. Pero sa loob, desperado. Gustong mapili, gustong mapansin. At yung energy na yan, nakaka-turn off. Pero kapag naramdaman ng babae na okay ka kahit nandyan siya o wala, dun siya napapaisip.
Bakit hindi siya kasing eager ng iba? Ano meron sa kanya? At sa mismong moment na yon, siya na yung magsisimulang humanap ng validation mula sa'yo. Kailangan mong maging yung lalaking papasok sa isang lugar na alam niyang sapat na siya. Yung nagsasalita na hindi umaasa sa approval niya. Yung inuuna ang purpose niya, ginagawang mahalaga ang oras niya. At hindi basta-basta namimigay ng atensyon na parang libreng sample sa mall. Hindi ito pagiging bastos, hindi ito pagiging cold, ito ay pagiging centered. Ibig sabihin, ikaw ang priority mo. Hindi siya ang goal mo, buhay mo ang goal mo. At kapag binuo mo yung buhay na yon, kapag natutunan mong mahalin ang sariling space mo, at napupuno ang oras mo ng mga bagay na may saysay, diyan mo lalabas yung energy na nagsasabing, "Kumpleto na ako." At doon, gugustuhin ng babae na maging parte ng mundo mo. Ito yung totoo na ayaw aminin ng karamihan sa mga lalaki. Hindi mo pwedeng dayain ang detachment. Kung sa loob-loob mo umaasa ka pa rin na magte-text siya, o palihim mo pa rin chine-check ang stories niya, o ina-adjust mo pa rin ang ugali mo base sa mood niya, hindi ka pa rin detached. Habol ka pa rin. At nararamdaman niya yon. Pero kapag tunay mong kinuha pabalik ang power mo, kapag di mo na siya binibigyan ng space sa isip mo, doon niya mararamdaman ang kawalan mo, mapapansin niya ang katahimikan mo. At yung katahimikan na yan, mas malakas pa yan sa kahit anong paliwanag o salita. Sinasabi noon na wala na siya sa control, na hindi na siya ang sentro, kaya gugustuhin niyang bumalik para patunayan sa sarili niya na may impact pa rin siya sa'yo. Pero ikaw, steady ka lang. Maging lalaki na hindi siya kailangan. At panoorin mo kung gaano kabilis siyang magsimulang habulin ka. Pangalawa, gumawa ka ng emosyonal na pagkabitin. Kung may isang bagay na mas mabilis magpa-attract kaysa sa itsura o pera, ito yon. Uncertainty or hindi siya sigurado. Yan ang gasolina ng obsession. Kapag alam na ng babae kung nasaan siya sa buhay mo, kung alam niya na sigurado ka na sa kanya, nawawala yung excitement. Oo, baka ma-appreciate niya yung comfort, pero hindi niya mararamdaman yung hatak. At yung hatak na yon, yan ang nagpapacheck sa kanya ng phone, nagpapabalik-balik ng conversations niyo sa isip niya, nagpapatanong kung anong iniisip mo, at nagpapasabik sa susunod mong galaw. Kapag pakiramdam niya, alam ka na niya, tapos na ang habol. Pero kapag hindi ka niya mabasa, kapag may kaunting misteryo sa'yo, doon siya unti-unting nabibitin at naa-attach. Karamihan sa mga lalaki, masyadong maaga nagsasabi ng lahat. Overshare, overtext, obvious masyado ang feelings. Hindi na niya kailangang magsikap para makuha ka, kaya nawawala ang thrill. Pero kung marunong kang magbigay ng sapat para maramdaman niyang espesyal siya, tapos kaunti lang ang atras, sapat lang para mapaisip siya, dun mo nabubuo ang isang emosyonal na loop. Sisiguraduhin niya sa sarili niya kung totoo ba to. Mag-o-overthink siya. Re-replay niya lahat ng sinabi mo.
At sa mga moment na yon, dun siya nagsisimulang mahook. Hindi mo kailangang maglaro o maging fake. Kailangan mo lang maging unpredictable. Huwag mong gawing pare-pareho lagi ang response time mo. Huwag ikaw palagi ang nauuna mag-text. Huwag mong i-adjust lagi ang oras mo para lang sa kanya. Minsan bigyan mo siya ng buong atensyon. Minsan, hayaan mong mapansin niyang busy ka sa sarili mong buhay. Hayaan mong maramdaman niya parehong presence at absence mo. Diyan mo siya mas mahuhulog. Tandaan, emotional uncertainty ay hindi pagiging toxic. Dobani mas magiging dynamic. Kapag flat o predictable ang energy mo, hindi yan nakaka-excite. Isipin mo ang mga nakakabitin na palabas. Laging may twist, suspense, taas baba ng emosyon. Ganon dapat ang pakiramdam niya sa'yo. Para siyang nasa kwento at ikaw ang bida. Kapag hindi mo siya napapakaba, napapatigil, o napapaisip kung anong susunod, hindi ka niya hahabulin. Ika-categorize ka lang niya. Ah, isa lang to sa mga nice guys. At isa pang mahalagang bagay, hinahabol ng babae yung lalaking may kakayahang gumalaw sa emosyon nila. Hindi lang yung logic. Pwede kang mabait, may magandang trabaho, mabuting tao. Pero kung wala siyang nararamdaman na thrill, excitement, o bitin sa tuwing kasama ka, walang rason para habulin ka. Hindi ito tungkol sa kung anong sinasabi mo, kundi sa kung anong nararamdaman niya tuwing kasama ka. Bigyan mo siya ng moment na sobrang connect kayo, tapos tahimik ka ulit. Patawanin mo siya ngayon, tapos bukas focus ka sa goals mo. I-compliment mo siya ngayon, tapos huwag kang masyadong present kinabukasan. Keep her guessing. Hindi sa pagiging plastic, kundi dahil ikaw ay isang lalaking may lalim. Lalaking kayang magmahal pero hindi clingy. Lalaking kayang mag-enjoy sa company niya pero hindi dependent dito. Tandaan, ang certainty ay safe. Pero ang uncertainty, yan ang nagpapalakas ng desire. Kung gusto mong habulin ka, huwag mong ibigay lahat ng sagot. Hayaan mo siyang magtanong. Hayaan mo siyang makaramdam. Hayaan mo siyang maghanap pa. Pangatlo, umatras sa pinaka-peak mo. Ito ang isa sa pinaka-powerful pero pinaka-hindi komportableng bagay na kayang gawin ng isang lalaki. Pero ito rin ang pinaka-epektibo. Kapag tumataas na ang energy niyo ng babae, yung tipong mas madalas na siyang tumatawa, nauuna nang mag-text, mas sweet na, mas physical na, doon nahuhulog ang karamihan sa mga lalaki. Mas lalo silang nag-e-effort, mas marami silang compliments, mas open na sila emotionally. Sinusubukan na nilang i-secure si girl. Pero dyan madalas nabubuo or nababasag ang connection. Kasi kapag sa peak moment ka masyadong naging available, ang dating sa kanya, okay, nakuha ko na siya. At kapag alam na ng babae na hawak ka na niya, unti-unti nang nawawala ang habol. Pero ang lalaking marunong, umatras sa peak kapag exciting na ang lahat. Kapag feel mo na may momentum na, bigla mong puputulin ang pattern. Bawasan mo ang communication. Huwag mong sagutin ang isang tawag. Pahuli ka mag-reply. Umatras ka sa isang hangout para unahin ang sarili mong mission. At mararamdaman niya yon, ang katahimikan, ang distansya, yung biglang nawala yung energy na nasanay na siya. Itong simpleng emotional gap na to, yan ang nagtitrigger sa chase sa utak ng babae.
Napapatanong siya, interested pa ba siya? Tumataas ang value mo sa utak niya. At ngayon, hindi lang siya basta nag enjoy sa presence mo. Ginagawa na niya ang paraan para bumalik yon. Hindi ito ghosting, hindi ito pa hard to get lang. Ito ay pagbibigay sa kanya ng emotional experience na magpapaulit-ulit siya sa'yo. Kapag marunong kang umatras sa tamang timing, dalawang mensahe ang pinapadala mo. Una, hindi ka desperado sa atensyon o connection. Pangalawa, ang oras at energy mo is hindi garantisado. At dahil dyan, mas nagiging valuable ka sa paningin niya. Ikaw na ngayon ang gusto niyang makuha, hindi yung lalaking sigurado na para sa kanya. Karaniwang pagkakamali ng mga lalaki. Kapag gumaganda na ang lahat, bigla silang nagiging too much. Gusto agad masecure si girl. Pero yung takot na mawala siya, yan ang sumisira. Ang high value man, alam niyang ang distansya, yan ang gumagawa ng desire. Hindi siya natatakot mawalan kasi alam niya ang worth niya. At kapag umatras ka ng bahagya sa peak, binibigyan mo siya ng chance na siya naman ang lumapit. Totoo lang, kung si babae ay responsive lang kapag ikaw ang todo effort, hindi yan chasing. Yan ay ikaw na lang ang nagme-maintain. Pero kung ikaw ay tumahimik, tapos siya ang unang nag-text, kung siya ang gustong makipagkita pagkatapos mong umatras ng konti, yan ang tunay na habol. At nangyayari lang yan kapag na-realize niyang ang atensyon mo hindi libre. Kaya sanayin mo ang sarili mong pigilan ang urge na mag-overinvest sa high points. Gamitin mo ang peak bilang test. Kapag lumapit siya pagkatapos mong umatras, hooked na siya. At kung hindi man siya gumalaw, at least hindi ka na nag-aksaya ng oras sa babaeng hindi talaga invested. Pang-apat, maging isang challenge. Kapag ang lalaki walang challenge, mabilis siyang nakakainip. At sa panahon ngayon ng dating, kung saan maraming babae ang may endless options at validation, pagiging boring ay parang sentensya. Kasi ganito yan, gustong-gusto ng babae yung thrill. Gusto nila yung feeling na may something silang pinaghihirapan. At diyan papasok ang challenge. Kapag nakita ka niya bilang lalaking hindi madaling paikutin, na hindi laging yes sa lahat ng gusto niya, na may paninindigan, bigla siyang mapapaisip, bigla siyang mahihila, at ang pinakaimportante, gugustuhin niyang patunayan ang sarili niya sa'yo. Kailangan mong ma-realize ang isang bagay na bumabaliktad sa script. Hindi mo trabaho na i-impress siya, trabaho niya yon. Kapag lumalapit ka bilang lalaking alam ang worth niya, may standards, at hindi basta natutunaw dahil lang maganda siya, nag-iiba ang energy. Hindi ka na lang basta isa sa mga lalaking naghahabol. Nagiging ikaw ang premyo na gusto niyang makuha. At mangyayari lang yan kung may challenge. Hindi ibig sabihin nito ay pagiging rude o pa-hard lang. Ang ibig sabihin ng challenge ay, may value ka na kailangang mapatunayan muna bago ka niya makuha. Ibig sabihin din nito, hindi mo pinapansin ang low effort. Hindi ka basta sang-ayon sa lahat ng gusto niya para lang iwas gulo. May boundaries ka at hindi mo yan binabali para lang mapasaya siya. Halimbawa, kung niyaya ka niya tapos nag-flake siya, huwag mo agad i-reshed. Kung may sinabi siyang out of line, huwag mong palampasin para lang huwag siya mainis. Kapag kinausap mo siya in a calm, confident way, doon niya mararamdaman ang tension. At yung tension na yan, nagiging respeto. At mula sa respeto, doon nagsisimula ang habol.
Isa pang paraan para maging challenge, huwag kang emotionally predictable. Huwag mong ikwento agad ang buong buhay mo sa unang usap. Huwag kang masyadong atat na i-define ang relasyon niyo kahit kakasimula pa lang. Bigyan mo siya ng misteryo. Gawin mong reward ang mas malalim na access sa'yo. Kapag may nararamdaman siyang may something pa na hindi ko alam, lalapit siya, magiging curious siya, magiging invested siya, at magsisimula na siyang habulin ka. At ito ang pinakaimportanteng part. Hindi hinahabol ng babae ang lalaking kaya niyang i-control. Kapag bawat atras niya, ikaw ang nauunang lumapit. Kapag tuwing nagiging cold siya, mas lalo kang nagpupumilit. Pinapatay mo ang chase. Kailangan niyang maramdaman na hindi hawak ng kamay niya ang self-worth mo. Kailangan niyang madamang hindi ka niya kayang i-predict. Yan ang challenge. Yan ang dahilan kung bakit ka nagiging addictive. Ang lalaking walang challenge, madaling kalimutan. Pero ang lalaking may paninindigan na pinaghihirapan bago makuha ang oras, energy at puso, yan ang hindi basta-basta mawawala sa isip niya. Yan ang rare. At yan ang lalaking hahabulin niya. Panglima, panatilihin mo siyang curious. Ang pinakamabilis na paraan para mawala ang interest ng babae, masyado kang available. Masyado kang open. Masyado kang predictable. Ang curiosity ang dahilan kung bakit siya emotionally hooked. Yan ang dahilan kung bakit iniisip ka pa rin niya kahit wala ka sa paligid. Kapag hindi siya sigurado kung ano talaga ang nararamdaman mo, kapag hindi niya mabasa ang mga intensyon mo, kapag pakiramdam niya may lalim ka na hindi pa niya lubos na nauunawaan, doon siya mas nahuhulog. Ang simpleng curiosity, unti-unting nagiging obsession. At doon na nagsisimula ang habol. Pero karamihan sa mga lalaki, sila mismo ang pumapatay ng curiosity. Sinasabi agad lahat. Ikinukwento ang buong buhay. Iniisip, nakaraan, future plans. Laging nagre-reply agad. Laging available kapag nagyaya siya. At akala nila sweet o honest yon. Pero ang totoo, pinapatay nila ang misteryo. Kapag naramdaman ng babae na wala na siyang dapat tuklasin sa'yo, automatic, nawawala ang thrill. Hindi dahil masama siya, kundi kasi wala na siyang nararamdaman na excitement. Pero isipin mo, paano kung sapat lang ang ibigay mo? Paano kung hints lang ang ibinibigay mo tungkol sa buhay mo? Hindi full details. Paano kung hayaan mong magtaka siya kung nasaan ka? Anong iniisip mo o anong nararamdaman mo? Nang hindi ka bastos o distant? Yan ang curiosity na nagpapaisip at bumabalik-balik siya sa'yo. Halimbawa, kapag tinanong ka niya kung kamusta ang weekend mo, simple lang ang sagot. Okay naman, productive. May mga bagay lang akong natapos na matagal ko nang ipinagpapaliban. Period. Tapos, hindi ka nagsinungaling. Hindi mo siya inignore. Pero hindi mo rin sinabi lahat. Ngayon, curious siya. Ano kaya yung ginawa niya? Sino kasama niya? Bakit parang hindi siya masyadong nagkwento? At yung tanong na yan, paulit-ulit niyang iisipin. Babalik at babalik ang utak niya sa'yo. Isa pang paraan para mapanatili ang curiosity? Ipakita mo ang iba't ibang sides mo, unti-unti. Maging confident ka sa isang setting. Tahimik ka naman sa isa.
Maging playful ngayon pero seryoso bukas. Ipakita mong hindi ka madaling i-classify, hindi ka typical guy. Kapag unpredictable ka pero totoo ka pa rin, dun siya mas lalong naiengganyo. At uh, huwag kang matakot magsabi ng mga bagay na mapapaisip siya. Magbitaw ka ng mga thought-provoking lines. Mag-share ka ng kakaibang insight o perspective, tapos huwag mo nang i-explain. Hayaan mong siya na mismo ang mag-isip at magtanong. Yung mga ganong bagay, nag-stick sa isip ng babae. Re-replay niya yon sa gabi. Magugustuhan niyang malaman pa ang ibig mong sabihin. At ayun na nga, hahabulin ka niya. Ang madalas na pagkakamali ng lalaki ay iniisip nilang mas mabilis ang closeness kapag mas maraming sinasabi. Pero hindi sa impormasyon nabubuo ang koneksyon. Nabubuo yon sa emotional intrigue. Kapag pinapanatili mo siyang curious, hindi dahil minamanipula mo siya, kundi dahil ikaw ay totoo pero misteryoso, dun siya unti-unting nag invest. Doon siya lalapit, doon siya maghahabol. Pang-anim, hayaan mong maramdaman niya ang pagkawala mo. Isa sa pinaka-underrated na sandata sa modern dating ay ito, ang pagkawala mo. Karamihan sa mga lalaki iniisip na kung palagi silang present, laging available, at laging may contact, mas mararamdaman ng babae na mahalaga sila. Pero ito ang hindi komportableng katotohanan. Kapag sobra ka, nawawala ang value mo. Ang pamilyaridad, hindi palaging closeness ang dala. Madalas, nabubuo lang ang pagkabagot. Kapag hindi ka niya namimiss, hindi ka rin niya masyadong ginugusto. At kapag walang desire, patay na ang habol. Ang pagkawala mo, nagbibigay sa kanya ng space para mag-reflect, para balikan sa isip niya yung energy mo, para maramdaman niya na iba yung pakiramdam kapag wala ka. Pero para gumana yan, kailangan mo munang maramdaman siya na nandyan ka. Ipakita mo muna ang tunay mong presence, yung natural mong energy, charm, lalim. At kapag na-establish mo na yon, saka ka dahan-dahang umatras. Diyan niya mararamdaman ang contrast. At yung contrast, yan ang magpapachase sa kanya. Pero tandaan, letting her feel your absence doesn't mean childish games. Hindi ito pag-i-ignore o ghosting. Ibig sabihin lang nito, mamuhay ka. Buo ang buhay mo, hindi umiikot sa kanya. Kung palagi kang nagche-check-in, laging nagla-like ng posts niya, laging ikaw ang nauuna, saan pa dadaan ang tension? Minsan, ang pinaka-powerful mong move ay manahimik at hayaan siyang lumapit. Kapag palagi kang present, wala nang tanong. Alam na niyang ikaw ang unang magte-text, ikaw ang gagawa ng plano. At ang certainty na yon, nagiging stale, wala nang thrill. Pero kapag umatras ka, kapag isang araw o dalawang araw kang hindi nagpaparamdam, kapag wala kang reply sa isang convo, kapag nakikita niyang nag enjoy ka sa buhay mo kahit hindi ka nag update, doon siya natitinag. Mapapatanong siya, "Okay pa ba kami? Bakit hindi siya nagparamdam?" At yung wondering na yan, nagiging action.
Doon magsisimula ang habol. Pero may mas malalim pa itong ibig sabihin. Ipinapakita mo na may self-respect ka. Kapag hindi ka natatakot mapag-isa, kapag hindi ka uhaw sa pansin, kapag marunong kang mag-enjoy sa sarili mong company, doon ka nagiging magnetic. Hindi mo kailangan ng atensyon, kaya ikaw ang binibigyan nito. Kung gusto mong maramdaman niya ang pagkawala mo, itigil mo ang takot na baka makalimutan ka niya. Kasi ang totoo, hindi nakakalimutan ng babae ang lalaking nagparamdam ng malalim na impact. Nakakalimutan lang nila yung palaging available, yung predictable, yung sobrang dali. Ang lalaki na hinahabol ay yung hindi basta-basta ma-access. Minsan andyan siya, minsan wala, minsan connected, minsan tahimik. Hindi siya nawawala ng tuluyan. Pero alam niya kailan siya lalayo at kailan papakilusin ang katahimikan. Maging matapang ka. Bigyan mo siya ng space para mamiss ka. Dahil yung gap na yan, mas malakas pa yan sa kahit anong salita. At doon niya marirealize ang tunay mong halaga. Pangpito, bumuo ka ng buhay na gugustuhin niyang maging parte. Kung gusto mo talagang habulin ka ng babae, hindi lang yan tungkol sa kung paano mo siya tratuhin. Ang tunay na susi ay kung anong klaseng mundo ang nabuo mo kahit wala siya. Ang pinakamagnetic na mga lalaki, hindi lang sila magaling sa babae, magaling sila sa buhay. May purpose sila, may passion, may direksyon. Hindi nila hinihintay ang relationship para makumpleto sila. Buo na sila. At dahil buo na sila, natural lang na gustuhin ng babae na maging parte ng mundong yon. Hindi lang niya gusto yung lalaki, gusto rin niya yung access sa buhay niya. Karamihan sa mga lalaki, ito ang pagkakamali. Pag nagpakita na ng konting interest si babae, bigla nilang iniiwan ang routine nila, tinatamad sa hustle, at umiikot na lang ang buhay sa kanya. Pero yung energy na yan, nakakasakal. Parang sinasabi mo na siya ang premyo at ikaw lang yung swerte. Ipinapakita mo na ang buhay mo, walang laman, maliban kung may babae, at walang babae ang gustong habulin yan. Ang gusto niyang habulin ay yung lalaki na may mas malawak na mundo kaysa sa kanya. May mission, may vision, may sobrang punong buhay na kung hindi siya kikilos, maiiwan siya. Dapat ikaw yung lalaking yon. Bumuo ka ng lifestyle na kinagigiliwan mo. Mag-gym ka, magpursige sa goals mo, paangat ka sa career mo, magkaroon ka ng hobbies, kaibigan, at mga pangarap na nagbibigay sigla sa'yo. At huwag mo lang itong gayahin, mamuhay ka talaga ng ganun. Habang ginagawa mo to, mapapansin mong nagbabago ka, mas nagiging mapili ka. Hindi mo na tinotolerate ang average na behavior. Hindi ka na naghahabol. Masyado kang busy sa landas mo. At yung self-respect na yan, nagtatayo ng boundaries. Yung boundaries nagkakaroon ng intrigue. Yung intrigue, nagpapasimula ng habol. Ang mga babae ay na-attract sa lalaking marunong mamuno. Hindi controlling, kundi may direksyon. Gusto niyang maramdaman na alam mo kung saan ka papunta. Na hindi mo siya kailangan para iligtas ka, pagalingin ka, or i-inspire ka. Inspired ka na, gumagalaw ka na. Ngayon, nasa kanya ang choice. Sumabay or mapag-iwanan. Yung energy mo nagkakaroon ng gravity. Nagmumukha siyang may makukuha, hindi lang sa emotions kundi sa buong buhay.
Ang lalaking may apoy sa purpose niya, hindi naghahabol, siya ang hinahabol. Hindi siya todo effort para lang mapansin. Ang lifestyle niya na ang nagpapatunay ng value niya. Kapag nakita niya kung paano ka gumalaw, kung paano ka magdala ng sarili mo, at kung paano mo tinatanggihan ang pagiging average, magbabago ang tingin niya sa'yo. Hindi ka na lang potential boyfriend, ikaw na yung lifestyle upgrade. At tandaan, hinahabol ng babae ang upgrade. Kaya huwag mong buuin ang buhay mo para sa babae. Bumuo ka ng buhay na sobrang magnetic, na ang tamang babae ay gagawin ang lahat para maging parte nito. Ganito mo i-flip ang script. Ganito ka titigil sa kakahabol. At ganito mo rin mapapahabol ang kahit sinong babae. Kapag tumigil ka sa kahahabol, at nagsimula kang maging lalaking hinahabol, lahat magbabago. Hindi ito tungkol sa panloloko o manipulation. Ito ay tungkol sa pagyakap sa tunay mong halaga. Bitawan mo ang pagiging needy. Yakapin mo ang emotional control. At buuin mo ang buhay na sapat na lakas para siya na ang tumugon ng kusa. Ang mga babae na-attract sa lalaking may purpose, may paninindigan, at may challenge. Kapag master mo na ang mga prinsipyo na to, hindi lang niya gugustuhin ang atensyon mo, gugustuhin niyang mapatunayan na deserve niya yon. Ikaw ang premyo. Simulan mong umasta na parang ikaw nga talaga yon. Iparamdam mo ang presence mo, iparamdam mo rin ang absence mo. Doon nagsisimula ang tunay na habol. Huwag mo nang hintayin na maging huli ang lahat. Gumalaw ka ngayon at simulan mo na ang transformation mo. Salamat sa panonood hanggang dulo. Sana makatulong ang video na to para mapaganda ang relasyon mo sa mga babae. Hanggang sa susunod, ito ang Stoic.